Hello mga kumarites! For today's vlog, samahan nyo nga kami at tayo ay magpapaulit-ulit ng C B C. Pero bago nga kami pumunta doon sa community para magpakuha ng C B C, dumaan muna kami dito sa Margarita. Kukuhanin ko nga pala yung isang picture na hindi nakasama nung nag-graduation yung aking anak. Yun nga lang, dun sa pinakita nga ng staff nga ng school, eh wala nga dun yung picture namin. Buti na lang nasa akin yung contact nung nagdala ng picture, kaya ayun, sabi niya kay Ma'am Presi pala niya iniwan. Kaya sabi ko, pagkatapos nga namin dito sa community, dadaan ulit ako doon kay Ma'am Presi. Pagdating nga namin dito, grabe, ang daming tao. Sila pala yung magpapacheck up dito sa H M O, tsaka yung mga kukuha ng medical certificate. Pero kapag ka magpapa-approve ka, eh wala naman pila. Mabilis lang naman, maya-maya tinawag na rin kami at ayan, ito nga yung presyo ng ating C B C. Good thing talaga kapag ka meron ka Medicare dahil wala kang babayaran. Kaya pagkakuha nga ng dugo dito sa aking anak, eh umuwi na rin naman kami. Naglakad nga lang pala kami mga kumarites, papunta dito at saka pabalik. Buti na nga lang at hindi masyadong santing ang init, kaya naglakad na lang kami nitong aking anak. Malapit lang din naman. Tapos ayan, pag uwi namin, dumaan kami dito sa bakery. Kasi nung umalis nga kami kanina, hindi pa nga ako nagkakape nun, wala pa akong almusal. Paano mga tanghali na kasing nagising? Sabi ko kasi sa aking anak, alas otso nga kami gigising. Para kako yung result makuha na namin ng ten A M. Pero dahil nga mga tinanghali ng gising ng mga person, eh ayan, alas nuwebe na nga pala tayo nakapunta dito sa community. Tapos nakuhanan pa siya ng dugo mga eleven, kaya sabi ko alauna pa yung balik namin doon sa result. Eh ang bilis pa naman ng oras. At ayan, habang naglalakad nga kami, ikinain ko na nga itong tinapay dahil nagugutom na nga ako. Tapos yung asawa ko nga pala ay nag half day. Alam nyo naman, pagod na pagod ang person. Kaya nung umalis nga kami kanina, eh tulog pa. Buti na nga lang din at nakapag half day nga siya dahil nako, wala pa nga yun halos pahinga. Bumili na nga din ako ng soft drinks para meron pala tayong panulak. At ayan, ito nga pala yung tinapay na pinili ng aking anak, ayaw naman kainin. Eh di habang daan eh, ako nga ang kumakain. Pauwi na nga pala tayo nito at mamaya nga, ibabalikan nga natin yung result. Pagkakuha nga natin ng result mamaya, diretso na nga pala tayo doon kay doktora. Sana naman eh okay na nga yung result para wala na tayong maging problema. Buti na lang mga kumarites, ay kulimlim nga ng mga oras nga na yan. May dala naman kasi akong payong in case nga na umulan. Ngayong araw nga pala mga kumarites, meron nga pala akong pasok, naglib lang pala ako. Naka-advance file naman ako, kaya ayun, approve na nga siya ngayon. At dito na nga kami tumambay nitong aking anak. Naandito nga pala tayo ngayon sa Margarita kung saan nagtapos ng grade six itong aking anak. Eh nakita ko sa labas, eh meron na nga mga nag-aantay ng mga mami. Siguro ay mga susundo sila. At ayun nga, chinat ko na nga si Ma'am Presi at sumagot naman na nasa kanya nga yung picture. Sayang naman kasi mga kumarites kung hindi natin kukuhanin, bayad na kasi to. At ayun, thank you nga pala kay Ma'am Mawis Olar dahil nga siya yung nag-update sa akin kung nasaan niya ibinigay yung picture. At ayan mga kumarites, fast forward na tayo, mga nakaligo na nga rin kami at kukuha na nga tayo ng result. Kasabay ko nga pala si Mudra dahil pupunta nga pala siya ng bayan. At ayan, naandito na nga tayo sa community at naandito tayo sa tapat ng kuha na ng resulta. At good news mga kumarites dahil yung platelet count niya nga ay mataas na. Kung dati nga yung platelet niya ay nag one hundred twenty Ngayon nga ay three hundred thirty na. At pagkatapos nga namin kumuha nitong resulta ay pupunta naman kami kay doktora. Pagka ganun mga kumarites na sinabi sa inyo na mag-follow up check up kayo, pumunta kayo. Hindi yung hindi na kayo pupunta. Para syempre malaman natin yung mga dapat at hindi dapat gawin dahil nga itong aking anak ay kakalabas pala ang din naman ng ospital. At ayan, magta-tricycle na nga lang pala tayo papunta doon. Kita nyo naman at malalakihan pa nga ako nitong aking anak. Ay syempre kailangan muna natin tumingin ng kaliwat kanan. Ay hawak-hawak ko nga ari sa braso at ari na may hindi pa naman maalam magtatawid eh. Tapos ang galing-galing pa magsabi sa akin na pupunta sa ganito ganyan. Kaya ang pagtawid-tawid nga ay hindi pa naman maalam. At ayan na, andito na nga pala tayo ulit sa clinic ni doktora. Dito nga rin pala nagpapa-check up mga kumarites yung aking mudra at saka yung aking biyanan. Dahil si doktora ay sa matanda din, yung may mga rayuma dyan, nako, dito na kayo pumunta. Ang clinic nga pala ngayon ay halo, may matanda at may bata. Meron din kasi mga days na walang clinic si doktora kaya kailangan yung tumawag. At dahil hindi pa naman kami tinatawag, ayan, magtitimbang muna tayo mga kumarites dahil hindi na ulit ako nakakapagtimbang. Tingin ko naman kasi hindi naman ako nababawasan, hindi rin ako nadadagdagan. Dati kasi mga kumarites, seventy-five yung aking timbang. Tapos nung nagtimbang nga ako nito lang, seventy-two point something. At ayan, kita nyo naman, ang timbang nga natin dito ay seventy-two point five. And finally, ayan, tapos na nga ang ating check-up at si doktora nga ay game na game. Sabi ko kasi pa-picture kami. Sabi nga ni doktora, sana nga hindi na daw kami magpangita. Charot. Kasi naman, alam nyo naman na kapag nga kami ay nagpapangita, ay alam nyo na, may nararamdaman itong aking binata. Tapos ayan, nagpunta naman kami dito sa Pure Gold. Walking distance lang kasi ito doon sa clinic ni doktora. Bibili nga pala tayo ng gamot dito sa May Mercury dahil nga merong reseta pa si doktora sa kanya. Ito kasing anak ko mga kumarites, eh nung baby, eh meron nga pala tong G six P D. So ngayon ko lang napag-alaman na bawal pala siyang mag-iron. Sa may G six P D pala eh bawal yon, kaya ang nireseta sa kanya ay folic acid. Kaya ayun, ayun na rin yung pinaka-vitamins niya at saka yung Ceelin Plus, yung chewable, at saka yung Cherry per P G M. Eh dahil meron pa naman siya mga vitamins, eh hindi muna nga ako bibili ng iba dahil papaubos ko muna yung mga nauna. At dahil yung aking anak nga ay nagugutom na, dito nga pala tayo nagpunta sa food court dito sa may Pure Gold. Nagtingin-tingin nga lang ako ng pwede naming makain kung meron bang masarap dito. At ayun, meron din pala ditong binalot sa dahon. Pero nung tinanong ko nga yung aking anak kung ano yung gusto niya, ang gusto lang niya ay yung potato corner. Kaya ayun na lang yung in-order ko, tapos umorder nga din ako nitong shawarma. Kanina kasi bago nga kami pumasok dito, eh tinuturo na nga niya to. Bumili na nga rin ako nitong panulak, ayan, paborito niya to, sago. At ang palagi niyang ino-order na flavor ay itong buko pandan. Maya-maya ay binalikan ko na nga itong aming in-order na shawarma at okay na nga, kakainin na namin, magmemeryenda kami, wala pa akong tanghalian. Palibhasa nga, mga tanghali nang gumising, yung tanghalian namin, eh umagahan pa lang. At ayan, ito nga pala yung kanyang order na potato corner, yung may kasamang chicken. Yun lang naman yung mga in-order ko, parang merienda laang naman ito. Eh since ayaw din naman niya ng kanin, kaya ito na lang. At ayan, itong sago lang na pinakamaliit yung in-order ko at ayan, itinaob ko muna bago ko nga itusok itong straw. So ayun mga kumarites, okay naman yung mga resulta ng check-up namin kay doktora. Nag-request nga lang din ako ng medical certificate dahil tong aking anak ay absent nga din ngayon. Tapos ayun, nagpareseta rin ako ng mga ibang vitamins pa. Dahil ngayon nga mga kumarites, meron pa siyang mga iniinom na vitamins. Ceelin Plus at saka yung Scott's yung binili namin sa kanya. Eh dahil kasi mababa nga yung dugo ng aking anak, ayun, ang nireseta ni doktor ay yung folic. Kaya ayun, ayun yung binili ko kanina sa Mercury Drug.
Kaya
eleven point something nga yung presyo niya, pero ten pieces nga lang muna yung binili ko. At pagkatapos nga niyan, eh nagpa-take out nga ulit ako nitong shawarma. Pasalubong ko nga yan sa akin, darling. Tapos ito naman potato corner, eh bumili nga lang din ako ng maliit pasalubong namin kay Kyler. Dito na nga lang kami nagantay sa may gilid.
dito
At pagkakuha ko nga ng shawarma, eh buti na nga lang, medyo malaki tong ating bag. Ang ganda nga nitong aking nabiling bag, alam nyo na, ilalagay ko sa comment section.
ang
May laman pa nga yan dragon fruit sa loob, tapos may dalawa pang payong. O diba, san ka pa, kasyang kasya. At maya maya itinawag na nga din kami ni ate kasi okay na nga itong aming order. Ito namang aking anak at tagpambawasan ay nakakain na siya, kaya ayan ang ginawa ko, nilagay ko sa bag ko. Ay kakaunti na nga, ibabawasan pa kay naman bata ari. At naandito na nga tayo sa may tapat ng Pure Gold. Dito nga pala tayo sasakay at ang sasakyan nga pala natin ay yung papuntang San Nicolas.
Sobrang
Sobrang dami nga nag-aantay na pasahero, nakisiksik nga lang kami. Ay kung hindi ka makikipagsiksikan ay hindi ka makakasakay. Buti na nga lang at sanay na sanay nga ako sa pakikipagsiksikan. Charis.
nandito
Nandito na nga tayo sa San Nicolas at nakababa na nga rin kami at nakatawid na nga rin. Ihahatid ko na nga ulit ito si Kurt sa kabila dahil nga bukas ay may pasok na ulit. Ako naman ay ganun din, meron na nga din akong pasok bukas. Pero mga ilang araw lang din naman yung ipapasok natin dahil nga mag-i-inventory, mawawalan din tayo ng pasok, magbabakasyon na naman tayo. Ganun talaga mga kumarites kapag ka mag-i-inventory, nawawalan kami ng pasok, medyo mahabang bakasyon din yun. Awasan nga din pala ng mga estudyante ngayon, kaya ayan, meron kami mga kasabay. Tawang-tawa nga ako dyan dahil yung mga bata, kaliliit pa mga pinag-uusapan, crush-crush. Diyos ko po, Rude. Alam nyo ba kung anong sabi ng bata? Maigi daw na kaibigan na lang dahil kapag crush-crush, masisira daw ang pagkakaibigan. Kaya ako'y tawan-tawa. Ay kaliliitan yun ha, ay ayun ang pinag-uusapan, Diyos ko po. At ayan, nakarating na nga tayo dito kina inay at dito nga tayo dumaan sa may shortcut. Sumunod laang naman ako dito sa aking anak, dito sa may gilid. Tapos ayan, nung narinig nga kami ni Kyler, eh lumabas na nga din at ibinigay ko na nga itong kanyang pasalubong. Tapos ayan, yung padala nga pala ni Tia Lalay na dragon fruit ay binigay ko na nga din kay inay. At ayan, ang bata nga pala ay inuubo. Nandito nga sa may gilid at kumakain nga ng french fries. Maya-maya nga ay hinila nga si inay at mag-aano daw sila yung give me my money. Ay Diyos ko po. Kyler, kinapapanood mo yan sa TikTok ay naman. Sana all na lang talaga may ibibigay na money. Pagkatapos naman yon, ng mga bandang alas singko na, eh nagpaalam na nga din ako kay inay dahil nga ako'y maglalaba pa. Hindi talaga ako naglaba kaninang umaga dahil meron akong inaantay na parcel. Meron nga pala akong in-order na liquid detergent. Dahil sabi nga nila kapag ka nga powder ang ginagamit natin sa matic na washing, eh mabilis nga daw masira. At nung nag-aantay nga ako ng jeep, ang nasakyan ko pang jeep ay yung aking bayaw. Kaya ayan, Libre nga pala tayo ng pamasahe. Ito nga pala mga kumarites ay asawa ng aking kapatid na babae. Nagbabayad nga pala ako niyan, hindi rin naman niya tinanggap dahil nako para naman daw others. At ayan, habang naglalakad nga ako, ibinusinahan na nga ako, akala ko kung sino. Ito nga palang aking asawa galing nga pala dun sa Manukan. Maigi na nga lang at hindi na tayo maglalakad ng malayo. So ayun lang naman mga kumarites ang ganap natin ngayong araw. Pagkatapos naman nito ay maglalaba tayo, magpaplantsa, maglilikom ng damit, magtitiklop ng damit. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!